What's up sa inyo mga kalapatids? Nagbabalik na naman ang Team Chambalero Brothers. Wala tayong abangan ngayon mga kalapatids, pero meron tayong dumating. Hindi ibon kundi parcel mula sa El Toro Probiotics. Grabe! Sakto nga yung dating na to mga kalapatids dahil paubos na yung probiotics natin ginagamit.
Meron sa ating pinadala mga kalapatids. Ayun, El Toro. Salamat sir. So dati na tayong pinapadala na to, nagamit na natin to. At napakaganda na to mga kalapatids sa mga ibon. Ang health benefits na to mga kalapatids: build strong immune system, prevent growth of bad bacteria, increase absorption of nutrients, help to improve digestive health. Napakaganda mga kalapatids at subok ko na to dati pa.
Talaga naman mga kalapatids, napakasolid ng pagkabalot dito. Kaya naman pag order kayo ay siguradong makakarating ng buo at ligtas yung mga parcel nyo. Kaya naman kung gusto nyong laging masigla at malayo sa sakit ang inyong mga alagang kalapate at kahit anong klaseng hayop mga kalapatids, eh pwedeng pwede nga itong El Toro Probiotics. Ganito ko nga lang pala siya gamitin mga kalapatids. Inaalog ko muna siya ng mabuti bago ko siya ilagay sa tubig. Gumagamit pala ako mga kalapatids ng probiotics pagkatapos kong mag-flushing or mag-antibiotic.
Meron nga tayong kanya-kanyang sistema at diskarte sa pagpapainom ng probiotics. Ito ngang El Toro Probiotics, kahit araw-araw mo nga siyang gamitin, eh wala naman siyang overdose.
Para sa akin nga mga kalapatids, basta kumulay na sa tubig, eh okay na. Hindi rin naman maganda yung sobra at hindi rin naman maganda yung sobrang konting-konti. Yung sakto lang mga kalapatids. Hindi tulad ng ex mo, minahal mo na nga ng sobra, pero iniwan ka pa rin. Eh este. Dito sa mga breeder mga kalapatids, kahit araw-araw ko silang bigyan, eh ayos lang. Sa flyers kasi mga kalapatids, meron akong sistemang sinusunod. Tuwing Sunday at Monday, eh antibiotic nga kami. Pero hindi antibiotic na synthetic. Ang ginagamit ko nga mga kalapatids, eh yung pinaghalo-halong mga halamang gamot. Alam nyo na yun. Hanggang dito na nga lang mga kalapatids. Salamat pala sa El Toro Probiotics. Happy flying!